Guys, uh, isa namang operation ang ginanap dito sa port area, no, kung saan uh, uh, isang building naman yung kailangan uh, bakuran upang ito ay maging uh, manatiling malinis at walang uh, illegal uh, interest or illegal at walang illegal settler, no, uh, makapasok dito. Uh, ito guys yung uh, sa pamumuno ng aming uh, butihin na uh, Major uh, Station Commander Major Melinda Servito at ang mga kawani ng mga engineering department, no, sila ni Foreman uh, Mario Diaz at ang mga port police natin dito sa may P M O South N C R.
Sana all.
Uh, kung saan ito yung uh, uh, sa pamumuno ni Ma'am uh, Melinda Servito, itong naglalakad guys, no. Uh, siya mismo yung aktual na pumunta sa area upang isagawa yung paglagay uh, ng barrier or bakod sa isang building na kung saan uh, wala nang nakatira o wala nang nag-opisina guys, no, upang manatiling uh, malinis at walang mga basura na itatapon dito. Sa ngayon guys, uh, sa pagtutulungan ng uh, E T I, E T I Security, uh, upang uh, maglagay ng barrier uh, dito sa area ng port at ng engineering, no, sa pamumuno din ni Foreman Mario Diaz. Ito yung kumakaway guys, no. Yan si Foreman Mario Diaz ng P P E. Uh, at kaya dito guys, ah, kasama rin mga tropang Lockheed, no, Lockheed Security. At uh, naisagawa ng maayos yung pagbabakod uh, na walang uh, gulo, no? Walang gulo at matiwasay na paggawa, at yung mga tao naman uh, cooperative naman, no? At kasama ito si Isay C. Padrigan, yung tumatawa guys, na siya yung uh, namumuno sa mga security, no, upang uh, makipagtulungan upang at masiayos, may, may assist yung forklift na naglalagay ng uh, barrier. At yan naka guys yung nakabis na dilaw, yun si uh, Sir Rio, no, ng E T I. At ito si Magno. Ayan guys. Uh, so ngayon guys, uh, ito inuumpisa na guys yung paglagay ng barriers upang uh, mailagyan ng tama at maganda yung uh, daloy ng trapiko kung saan na pwedeng pumasok at labas yung mga sakyan dito na walang sagabal sa area. Okay guys, at ito nga yan yung video at kasama rin si Isay si Otor, uh, Danilo Yo, Danilo Yo ng E T I, King Henry Security. At ito nga yan guys yung kaganapan dito sa loob at labas ng P R dito sa Manila Port Area sa pamumuno ni Station Commander Major Melinda Servito. At kasama din pala dito guys, no, isang uh, Port Police uh, vlogger, no, uh, si Kapitan uh, James Lawrence Porto ng Operasyon, no, si El Capitan uh, Port Cap T V, pakipalo guys. Ito siya ngayon guys.
Yan, linisan. Ay, ano man siguro, tanggalin. Ano nyo nga muna?
Oo.
Ila, ano mo doon? Paano yan, malagyan?
Hindi, ano lang, forklift ma'am. May ano, may ba, barrier. Ito, itulak na, ano. Itulak na forklift.
Pero buya, ganda ng katawan mo. Oh, okay na, no? Bumalik yung katawan niya ba?
Gutom ako, sir.
Atras pa, atras!
Hanggang gutter, sir. Yakap sa gutter. Yakap tayo sa gutter yan? Hindi.
Hindi ko alam kung anong ano nila. Ano yung plano nila.
Ay, shout out nga pala sa taga Pier South na mga matitikas.
Sino, sino matigas dun?
Ha?
Sino matigas dun? Ikaw matigas.
Si ano, Sampol na. Shout out dyan kay S G Sampol na.
Oh, tok tok.
Masakit sa kanya.
Sino ang shoutout mo? Sige na. Kasi ba-vlog ito eh.
five one.
Shout out ko? Shout out po kay Presidente, hindi na dinimulis na po kami.
Yung, hindi naman demolish yan eh. Hindi naman demolish yan eh. Pinaganda lang yung lugar nyo. Pinaganda lang, nilinis lang.
Naganda lang daw po yung dyaryo. Pakita yung mukha ko. Mamo!
Yung chairman mo, sino yung chairman mo, pinanalo mo?